Ito na guys.
Basta wag,
Pupuwag kami ng pukyutan ngayon. Yan, hustler yan yung ano, sa pukyutan.
basta wag ka magtalon.
Huwag ka lang magtalon at huwag ka lang bibitaw. Yan yung balde. Panglagyan mamaya. Abangan nyo na lang.
Talian pa dito siguro. Saan bunot yan?
Kapira guys no. Kahit gabi na, nagtatrabaho pa kami no. Ganyan yung mga kumakayod.
Ano?
Uh, hahay.
Diretso kaya usok na yun.
Ano?
Yun na guys.
Guys.
Dito na malalaman tunay na matapang.
Yan na guys. Dito na malaman kung sino mahuhulog. <laughs> Yan na guys.
It's very wrong.
<laughs> Titignan natin.
Ilog na ako, sana.
Titignan natin. Oo.
Ay, wala pa. Pailawin ko yung motor.
Yan na guys. Sisibak na ito ngayon. Sisibak na ito. Yan na siya. <laughs> Nahulog na. <laughs> Wala na to. <laughs> Nahulog na oh. Wala na. Nahulog na. Oh.
Mabuti nakahawak ako ng kawayan ka. Una. Bantot. Gakulo.
<laughs> Wala na ito. Putang ina, baka mahulog ito doon. Tanginang.
Gaso.
Mahulog ka to?